Ayan, mga kasal sa hirap, iniiwasan tayo ng mga bus na pasakayin kasi P W D. Dalawang bus na umiwas sa akin. Yung isang pasahero pinasakay, kami hindi. Kaya sa pangatlong pagkakataon mga kasal sa hirap, ah, magpapara pa ako ng isang bus uli. Kung papasakayin ba ako o hindi. Abang-abang tayo.
Okay. Ayun na, pasakay tayo.
Ay, no? Ito, oh. Oh, hindi maganda ano. Iniiwasan kami mga kasal sa hirap. Hirap. Hindi, open mo. Yan, yan na. Yan mga kasal sa hirap, mahirap na nga sumakay, hindi pinapasakay ang mga P W D. Tatlong, pangatlong bus na, ay pang-apat na. Hindi ako, hindi ako tinitigilan. Nung una, sumakay, may sumakay na kasama namin isa, yun ang pinasakay. Pero kami hindi kami pinasakay. Pang-apat na. Dito po yan sa sa Calauag, Quezon po. Mga bus ng taga Calauag, Quezon. Ayaw po magpapasakay po ng mga P W D. May kasabay po kami, taga sa amin po. Taga sa amin po dyan sa looban. Siya po yung pinasakay. Ako po hindi pinasakay, kami na naman ng anak ko. Hindi po kami pinasakay ng dalawang anak ko. Puno na raw pero pinasakay po yung isa. Ha? Uh, sobrang init na ng araw, hindi pa kami nakasakay. Panglimang bus na dumadaan. Shout out sa mga P N Q at saka yung ano siya?
N A B.
Yung A B, mga bus ng A B pati P L Q. Shout out sa inyo, hindi kayo nagpapasakay ng mga katulad ko P W D. Hindi na kayo naawa sa akin, no? Yung isa, pinasakay niyo yung isa, kasabay namin kanina, kami hindi kami pinasakay ng anak ko. Porque P W D ako. Shout out sa mga hindi nagpapasakay ng mga P N Q dito sa Calauag, Quezon. P N Q at saka A B. Mga follower ko, sana i-share nyo itong video na to para malaman ng mga natin na hindi ka ano-ano, hindi maganda yung pinagagawa sa akin ng mga bus dito sa Calauag, Quezon. Yung P, ano yan, P?
P N O.
P L O, pati, pati at saka A B. Yan po, mga bus ng taga Calauag, Quezon. Diyan mo na kagad. Diyan mo na kagad. Ayan, sumakay kami ng tricycle at sa bayan kami sasakay ng bus, papasakayin kami. Hirap sumakay po talaga. Hindi tayo pinapansin kasi P W D. Mga P N O pati A B na bus. Hindi na po. Alam na.
Diskriminasyon ginagawa nila sa akin eh. Tama na. Kanina po, sir. Yung kasama namin doon, tatlo kami nag-abang, kapitbahay namin, pinasakay po, puno na raw, ba't pinasakay pa?
Dami nga laman yun eh.
Hindi po, hindi puno, pinasakay po isang pasahero namin eh. Yung kasabay ko. Limang bus po, di ako tinigilan. Kung di pa ako dito pumunta sa terminal, di pa ako sa inyo makakasakay. Kaya maraming salamat po sa inyo, sir. Dapat po wala.